Oh, may hapon, guys. So, wala may sulod ang tindahan, guys. Ay, wa pa ko ni kumpra. Oh, nagkawang-kawang pa, guys. So, wala ko na display. Gikapoy ko eh. Kay gikuan ko. Wala ko giubo. <clears throat> Oh, wala ay sulod. Wala ko display ni. Kuan na, time check is alas 6 sa gabi eh. Ay, oh, wala pa na ako display, guys. So, naraw ako pang kuan ako mga kuan. Ikapoy ko eh. Ay, wala ko giubo gud. Sa pa ko ani ngumpra. Tagad pa ko ani kuan. Ayuda. Oh, wala, wala, wala. Ito oh, mahal na ako kuan sa display. Nang laba po mi ganina oh, daghan kayo magilabhan, guys, oh. Napay Roman oh, wala pa. Nagikapoy kay mi alas 3 pa mi nang labas kadlawon. Ang gipang kuan tiwas. Oh. Wala sa ko nang ano eh. Ay, ikapoy ko. Ay, balik pa ako kay ugma ako ulit Domingo. Awas ako. Oh, kawan-kawan pa, guys. May sulod. Mingaw. Mingaw pod kay hapit ang eskwela. Oh. Mao pa'y paghuman sa ulan. Nag-ulan man diri, guys. Nag-ulan. Mao pa'y pag-ulan. Oh.